Ganyan siya kataba, oh. Tignan niyo.
Wow, ang laki pala niya. Mas malaki sa braso ni...
Yan na, ay ni huli. Ay, take it, huli.
Tayo.
Ay, ay.
Ayun.
Ay, ito, ito, ito.
Nagmamasigla, oh. Ayan, oh.
Ayun, ayun, ayun. Ay, karagol na.
Yo, worry. Aro, bilog na kita.
Wala makukuha dun. Ayun, wow, ang laki.
Ano?
Dalawa po.
Apo, dalawa. Mukhang mag-asawa.
Bali, pangalawa po siya.
Del.
Ya, pinimiglupi yan.
Opo, yapi.
Oh, laki.
Nakaaway niya kaninang umaga. 5 a.m. po, no? Ayan yung mga pinagbalatan niya. Tapos meron pa doon sa loob. Pwede pong ano ito?
Oo.
Sirain ko sakali.
Opo, pwede yan. Sige.
Hindi,
Pe, makuli ko nandun yan kinin eh.
Ayan, oh. Wow, wow. <laughs>
sobrang niya tama kanya.
Ay, kaya mag...
Oo. Ano po siya?
Smell lang, oh. Kagaling ni madam.
Apo.
Baba, ay, kulay kini.
Yan.
Lumulyapi kini, kini.
Ang laki, oh.
Ulo ko rin ito.
Ayan.
Mas ano pa sa ano ko to, sa braso, mas mataba pa.
Kita ka.
Oh, yeah. Ganyan na po yung nakita.
Oh,
Anya, kita.
Kaya sa...
Masayilo.
sandali. Ibang klase.
Bakit kumagpet?
Ha?
Po.
Ibang korte.
Oo nga po.
Iba.
Wata kini.
Meron na, master.
<laughs> Mukhang parang iba ata nga, no?
Parang iba.
Wata kulay kini ako.
Oh, magbubutas ako doon o...
Butas ka po doon. Abangan ko po siya dito.
Butas ako doon. Sige, ituro mo sa akin kung saan yung butas, ha?
Opo.
Na.
Ano yun, ah?
Dito po mismo.
Ano yun mo yun, oh? Yung... Yan, tama yun.
Oo.
Yang tulit na yung siya yan.
Tulit po yung masyas.
Pamilya na natin siya ganito.
Kuha.
Tawa.
Mukhang ano siya, duda ako mukhang king.
Tuya kenan din.
Eh, pwede.
Kasi ang lapad eh.
Kanya linub eh.
Kailan
Kasi medyo pabundok din yung ano dito yung place.
Eh, kami pulay yan. Gusto rin na kami pulay ka.
Ano yun, ha? Lumulyo.
Tatakot ko.
Opo pa.
Na. Ay, takot din ka.
Wait lang pa, kunin ko muna yung mga balat.
Lugop na ako sa gini. Tatakot ko. Na.
Hindi ko siya pwedeng hawakan doon.
Eh po kaya kulay gini.
Sige po, ah.
Dito po siya tatakbo.
Oh.
Tali ko.
Hindi po tatakbo yan, gagapang yan.
Pero, aho. <laughs>
Sige.
Punta lang nakabilis ka niya.
Oo nga naman.
Ay, puta po mi. No, ko ba? Sa likod ko pa.
Ha?
Ano ka?
Kaya tunnel.
Lapit ka.
Munta kaya tunnel.
Ayan, balat na nga.
Tatakot ko.
Ang lapad, no? Ano na yan eh? Antik na cobra na to eh. Matagal na daw nila nakikita dito.
Bakit ka na ba?
Sabi, ha?
Para makapulay ka pa. Yan ano may pulay ka makali eh.
Yan si madam, oh. Sa lahat po ng gusto magpahuli.
Kanya matutod kanita.
Ayan, oh.
Yan po. Nakita na yung ano, daming lupi.
Tinitignan ko kung may bakas, ay may ano siya, kung may markings na crown.
Ayan, pa-oval yung ano niya.
Hindi natin pwedeng biglain. Dahan-dahanin natin.
Opo pa. Ganyan siya kataba, oh. Tignan niyo.
Wow, laki pala niya. Mas malaki sa braso ni Madam Princess.
Oh, malapit na lang ha. Nabubutas ko na siya rito.
Malapit niya po.
Oh.
Duda ako mukhang king.
Yung king pa mo, ano siya, no? Hindi siya iiwas, no?
Mahaba po yun. Malakas po talon nun.
Oh?
Malakas ang ano tumalon pa.
Butas na.
Alis ko po.
Mag-adjust din ako. Dito.
Akin na to.
Yan, mas maganda dito sa likod ni Madam siyempre. <laughs>
Oh, malapit na.
Sige po, tay.
Malapit niya ka na. Kaya na ata. Kaya na. Kaya na.
Opo, tay.
Bukayin ko pa.
Ano din?
Sige po, okay lang.
Nga eh.
Then,
Wow.
Ang laki. Tignan, part pa lang ng belly to, ah.
Belly pa lang siya, no?
Ano pala yung umaandar dito? Incubator?
Ay, incubator. Hindi, nakasaksak. Yeah, ano yan?
Ayusin natin yung mga bato-bato.
Solar. Pag medyo madilim dyan, boss, may ilaw dyan. Saksak mo lang.
Ay, ito yung part ng ulo.
Hindi, oh, maliwanag naman.
Ito, oh. Part ng ulo ito. Ayan.
papa ni madam ni.
New?
Ito pa yung pinagbisa, no?
Ba.
Ayan, oh.
Itim siya na, madam.
Ayan.
Pa.
Oh, nakikita mo na?
Tama yun.
Teka lang ho. Ingat, ingat muna. Dobby, ingat tayo.
Oh. Kaya ko pa.
Di pa po siya nakikita.
Dami niyang pinagbalatan, no?
Babasag pa ako, ah.
Takpan natin siya rito baka biglang lumabas.
Hoy. Huwag mo kakapain.
Hindi po.
Ha? Hindi.
Nilagyan ko lang po ng bato, tay. Para safe yung ulo ko. Baka biglang lumabas.
Pero yan, nandara ka bantang ken tutuki, di ka na mo.
Yung kanina gusto mo patay ko tayo rin abuntun na
Ikit na yung din. Kaya nabalin gawat.
ngayon na ngayon na ko. Yan na, ay ni huli. Ay, take it huli.
Tayo.
Ay, ay.
Ay,
Nakikita ko na yung ulo.
Wait lang tay.
Yan ako.
Nakuha ba?
Ay, maliit pa to tay dito. Maliit to, maliit.
Kunin mo na. Kunin mo na yan.
Wait lang.
Malaki mo yan eh.
Wow, iba yung
Itim yung nakita ko kanina pa.
Iba yan?
Ay, nakita ko kaya Ben eh.
Iba po ito, iba.
Ayan na po oh.
Ayan, oh. Oh, isa pa lang po yan.
Alisin ko lang itong ano dito para lumiwanag.
Yung katsa. Yan.
Ito oh.
Ayan siya.
Alisin ko na po ito, ano?
Sige po, okay lang.
Wait lang po tayo, wait lang, wait lang.
Oo, sige.
Maano yung ano?
Na oh.
Ayan siya. Naka-isa na si Madam. Si Madam Princess.
Oh, lalapad di bata oh.
Yan ang iyong tangikit ko na din eh. Bala medyo maragul yung tangikit ko na din maralo. Marati.
Huh?
Napakaswabe, oh. <laughs>
Wait lang po tayo, huwag muna.
Oo, naalis ko lang yung konting kahoy.
Ito niya, may ngayakbak gulod.
Yapin linwal.
Na, yabi niyan.
Dua.
Wala na kaya dyan? Wala na pag. Ano po oh.
Tampi balat ng karagol na, oh.
Bukod niya po yan.
Bukod pa to, hindi po ito.
Bukod pa po yan.
Oo.
Ah, ano pa lang pala ito?
Ano ayaw
Ah, intermission.
Yan yung bodyguard niya. Para tigilan na tayo kanya.
Mabait pala, oh. 1. 1-0. So, meron pa daw, sabi nila.
Opo, itim po yung nakita namin kanina eh.
Malaki po yung kanina.
Oo, ganito yung kanina.
Marami palang ahas dito.
Yung nakalaban ni Kuya yon.
<laughs> Oh.
Ah, nakaisa na po tayo.
Nakaisa na po tayo. Ayan.
Oh, pututang kini eh.
Wait pa, ano yung mata ko? Wait. Sige.
Punasan, nasa yung pampunas mo?
Ako na.
Para lumiwanag. Hindi din. Ayan.
Yun.
Lagay ko lang sa labas to. Inom muna ako.
Tayo, dito po kayo magbutas, no? Dito banda.
Oo, inom lang ako ng tubig.
Boss, may, ito pala yung yelan dito.
Ini ko na leo.
Siya ba?
Oh, yun meto.
Ay, paano lang, ano yung paano marabot?
Itong marugol eh, itong
Opo, yung malaki.
Malak.
Nandito pa po yung ano ng isa.
Pagbalita ng Tito Alan.
Mukhang mag-asawa.
Ah,
Oh.
Mag-asawa po siguro.
baka po.
Pa, siguro mag-asawa sila.
Baka kirida lang, madam, kasi medyo bata pa yata yung babae eh.
<laughs> Oo, bata isa.
Oh, baka kirida lang yan kasi bata-bata pa yung isa eh. Yung isa, matanda na yata eh.
May glass ako kay malisangan ka rin.
<laughs>
Ay, doon.
Sabi mo kapag nakatch yung video, no? Kasi nag-off yung camera natin. Pero buti may live naman tayo.
Ay, yung flashlight ko nandyan. Ay, nandyan niya sa yata.
Nagawa ko pala itong... Dito po yung smell nung isa tayo.
Saan?
Oh,
Dito.
Diyan banda.
smell lang ah.
Opo.
Ang galing naman ni Miss Princess.
Kain na lang ako.
Okay, ma?
Sige. Alam ko yun. Malaki yun eh.
Ban mo lang.
Tinakpan ko po ng bato doon tayo.
Oo, tama.
Metro mo ko, nilabing mina, lumini, oh, galo-galo.
Ano po yung ginawa ko?
Ingat ka dyan, ha? Baka hindi lang, baka may kasama pa.
May butas po ba siya?
Meron po.
Oo, meron.
Tinakpan ko ng plastic yan.
Ayan, oh.
Kasi nasa ano siya eh.
Ayun, nakakuha rin ako tilapia isa, oh.
Akin na.
Mismong pasukan ng ano eh, ng CR eh. Kaya tinakpan ko siya ng plastic.
Malaki yung ano tayo, yung ahas.
Wala na doon, oh.
Ingat ka tayo. Baka ano yan.
Tama yung sabi mo. Dito banda.
Nakita mo na po.
Hindi. Naniniwala ako sa'yo. <laughs> Naniniwala ako sa'yo.
Diyan ko kaya siya huliin.
Hindi, dyan. Maganda dyan.
Sabagay, madilim dyan.
Oo, madilim dito.
Uy, kunin ko lang to.
Yan na.
Oo.
Ayun. Ay, gumalaw na.
May gumalaw na, ayun na.
Ako na.
Sandali, sandali.
Oh, lalala niya yung moves na, bandang ganito to, balutan na.
Ah, wala ko ganyan.
Whoops. Tay, lumalabas, lumalabas.
Oh, ah, yan, gusto ko na. Sige.
Ingat po.
Ayun yung ulo niya.
Kan pagkakaroon yan, kaya katamo ne.
Tama na.
Sisilawin ko yung mata niya para <laughs> ano yung ano niya. Wait lang. Yun lang yung butas.
Kung lumatot jadi kay tatang mo, kanya pamubuntok
Ingat.
Oh.
ikay.
Uy!
Ay, balbas.
Oops!
Oh.
Balbasa. <laughs>
Ali, ako ba ako kasi?
Yung ano niya, yung kamandag niya, yung kamandag.
Yan kami din ng mata.
Naburi-buri na yan, siyempre, balado eh.
Diretso na kami dati ng mata.
Ako masigla, oh, ayan na, oh.
Yan ang ikaw din.
Sungkit lagi katawan eh.
Hindi po tayo, okay lang.
Ah, sige.
Okay lang.
Okay.
Basta abang lang ho dyan.
Ano na ko kung balas? Alisin ko to.
Lumalabas siya dyan yung paa mo, yung paa mo.
Yan. Yan.
Nakulang di sino, ko lang linol yung mga kanya. Nalong,
Kulay.
Ata, linolya ka na eh.
sina kayo kaya milay na ako eh.
Ay, dito sa kabila.
Ay na, ay na, ay na.
Ayan, nakita ko siyang gumawi doon. Diyan, diyan, diyan. Nakita ko yung katawan niya. Gumawi doon, madam, oh.
Keto.
Dito po.
Sa left. Oh, nagpa-left siya. Ayan, dyan. Pa-left. Gumapang ng pa-left.
Alam mo niya, likto kayo.
Ito yung nilagay kong bato.
Dami lang ka. Ayun, ayun o. Ayun o.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun o.
Ay, karagol na.
So, worry. Aro, bilog na kita.
Ay.
Yun na, yun na.
Hindi, yung ulo niya tayo, yung ulo niya.
Oo. Ayan, oh. Hindi mo ko na makukuha doon. Ayun, wow, ang laki.
Nakaragol na.
Laki niya.
Ay, yung ano niya, yung...
Okay.
Hindi tayo.
Oh, bumalik doon, bumalik.
Bumalik na.
Dito sa taas.
Ay?
Lumalaban nga.
Sabi niya na.
Ayan yung ano niya. Wow.
Nakaragol mo.
Wow.
Yan, yapin yan.
Akin.
Akin niya natin na nabi hihikit ko.
Eh, laki.
Nakaway po ninyo yan.
Hindi, yung kamandag niya saglit.
Oh.
Sige po, maglalabas muna siya ng venom.
Oh, duduro yan eh. Duduro yan.
Pangalawa na po yan, no? Sa huli ni Miss Princess Tuklaw. Sa lahat po na magpapahuli,
Wait lang.
just
Ito.
Yung clam, dito ako na ano tay?
striking position siya.
Sandali.
Bili nga tayo ng bagong clam.
Kunin ko yung agima mo. Oh.
Nahuli ko na.
Ano, huli mo na. Ito yung talagang pinanguhuli mo eh.
Ayan, oh, galing.
Akin na yung... Hindi. Ito siya. Laki oh.
Karagul na.
Dalawa po.
Apo, dalawa. Mukhang mag-asawa.
Bali, pangalawa po siya. Yung isa nakasupot na doon.
Haba pa ako.
Ayan.
Oo nga.
Ayan, maglalabas na siya ng venom.
Nag-spit na siya kanina eh.
Oh, ilang beses kang nirispitan eh.
Oo.
Ayun. Bawat pangan.
Ayan.
Dalawa. Bawat isang ano, dalawa yung pangan.
Yung parang needle.
Yapin ni Miglupi yan.
Opo, yapi.
Oh, laki.
Oo, laki.
Sir, magkain na kasi sibuyas ang pambawang.
Ayan.
Hermit dahil cellphone ko.
<laughs> Bakit magkano kayo ng sibuyas tsaka bawang?
May lobat ako.
<laughs>
Malobat na.
Tanggin.
Ay, ay.
Ano.
Okay na ho.
Ako nung ako kaya nandin.
Bawasan pa natin, tay.
May lobat ini.
Masyadong marami yung ano.
Iluto ke.
Yung, di.
Wala metong yan ako habang pa. Punta sana ka, bala mo, merakap na yan eh. Atin pa pala metong na.
Pero wala na po niya, madam. Dalawa lang nga dyan.
Yo.
Ini lawende pa.
Hello, hindi pan.
Sige.
Aamuyin pa ni Miss Princess.
Kaya may pinili lang.
Yan.
Nag-spit sa kanina, wala na masyado.
Oo, nag-spit na siya kanina.
Ayan lang, oh. Malinaw yung ano niya.
Eh, laso niyan.
Eto. Ano siya, ano, healthy.
Healthy.
Wala siyang galos.
Ano siya sa, ano?
Bilangin mo, ah.
Sagana siya sa itlog at sisiw ng mga manok.
Oh.
<laughs> 1, 2, hindi, mali, mali, mali pa. Makukuha yung kamay ko. Ganito dapat. Yan. 1, 2, 3.
Galing.
Yan.
Galing, galing.
Wala na kaya dyan.
Ay, check ko yan po.
Check pa po namin kasi nakadalawa po tayo.
Paka-check mo.
Alam po kasi ninyo, isa lang, di ba?
Oo. Isa lang.
Yan, <laughs> ano, <laughs>
Kabit sa pang may metong. Wala niyang tunay. Ito niyang original.
At hindi kasing mga tambak boting kay kaya tangal do eh.
watati, yabe na kang metong bale.
Ah, eto.
Siguro kaya no?
O, atin niya palang
Kailangan namin palitan to. Pa, palitan natin to.
Oo.
Kapag ginaganon ko siya, umaalis.
Nung pumunta siya doon, ibig sabihin wala nang butas.
Delikado.
Dito lang yung butas.
Ala, pumbusbus yan. Nga eh, milob eh.
Delikado. Eto pa.
Kaya kay lilob lang din eh.
Double check eh.
Ito pa, oh.
Wala ito. Wala na yun eh. Wala na yun. Yan yung paka-check sa kanya.
Hindi pa. Kung meron pa pong butas dyan, dyan na po pumasok yun, no?
Oo.
Hindi po siya lumabas dito, di ba?
Oo. Wala na eh. Wala na eh.
Yan, ano na yung hangganan niya.
Mission accomplished.
Opo, wala na eh.
Ang galing.
Oo. Tingnan niyo yung ano niya. Sa kanya po ito.
Yan guys, oh, napakalaki.
Nga pining kaya na eh.
Doon po sa ano, malaking cobra sa pangalawa. Tsaka yung kulay. Pareho po sila ng kulay, no?
Paki-follow na lang si Miss Princess Tuklaw.
Ay. Ayun, nagbibideo sa akin yung nagpahuli. <laughs>
<laughs>